Afternoon po. Nandito po kasi kay Tito Robert na bahay. At nagre-ready na po kami para i-confine si Tito Robert. At alam naman po natin na siya po ay ooperahan bukas alas 11 ng umaga. So, ako po ang magbabantay sa kanya. Kaya kita-kita po tayo sa ospital mamaya. Dala-dala ko na po ang mga gamit ni Tito Robert at syempre ang aking gamit para mamaya po pagtulog ko doon ay okay na po. So, ayan, ready na lahat. Ay. Ayan. So, kompleto na po ang gamit namin. Siyempre, meron po akong kumot! Tito Robert, lalabas na po. Tsaka muna at manganganak ang iyong amo, ha? Ha? Hi, Tito Robert, ready ka na ba sa iyo?
Sandali lang, sandali. Bakit ang saya mo? Ooperahan ako eh.
Masaya po ako.
Ospital.
Masaya po ako kasi manganganak ka na po. Sa ating bayan, maging malusog po ang inyong anak.
Hari mo na, hari.
Opo. Ayan, si Tito Robert, pinasasaya ko po.
May bago na, sir.
Hi, Kap! So, ayan po. Masayang masaya, Tito Robert.
Doon ka sa kabila, Inay Banak.
Ayan, papasok na po kami. So, nandito na po kami sa ospital ni Tito Robert. Ayan. Tito Robert. Marlek. Yan po si Tito Robert. Kailangan po natin pasayahin siya bago po siya isabak sa silya elektrika. <laughs> Are you ready, Mare? Mare!
Ano nga, 5'4"?
Pinatatawa ko si Tito Obet kasi
Tabi-tabi ng toilet.
Okay na lang mga isda. Basta Mare, mahal na mahal kita, Mare. Ito, ano ba tawag dito? Yung pansamantalang nakahiga po dito sa...
Emergency room.
Tinitignan po yung kanyang ano, kalagayan ng bata. <laughs> Pare, ako naman ang pagkikinay na ng iyong anak, ha. Kailangan na ito ay titignan ko muna kung ito ay may kuko na, ha. <laughs> Ganyan po talaga. Dapat pinatatawa natin ang kaibigan natin. Ano? Dahil mamaya po ay mararanasan na niya ang hapdi at hindi mapakaling pangyayari mamaya. Ano po? So good luck, Mare. Alam mo na ang gagawin mo, Mare, ha? Magdrama-drama ka. Ayan na po. Ayan po ang kanyang paa. Namamalas. <laughs> Namamalas pa paa ni Tito Obet. Tinago eh. Ah, kailangan eh. Oh, sus ko.
Alcohol lang po ito ilalagay ko.
O, kararating lang po namin ni Bukle at bumili po kami ng Jollibee pangkain namin ng dinner ngayon. At talagang nakita ko po na parang hindi naman kaaya-aya ang aming tutulugan ngayon. Diyos ko, at katunayan po, nakikita niyo, Diyos ko, ang pasyente. Eh, ayan po siya, oh. Hindi niya matanggap. Pero <laughs> sa totoo lang, lilipat po kami mamaya kasi marami pong mga pasyente na maalis mamaya. Kaya mamaya po, pagkatapos ng alas 8 po, lilipat po kami ng kabilang kwarto. So, antabayanan po ninyo ang ang pagtulog namin ni Tito Robert dito sa ospital.
Magkano ito? Magkano?
Dito, Tito. Mainit. Sobra. So, yan po, kukuha lang po ng dugo si Tito. Natutulog na po si Tito Obet. At tutulog na rin po ako. Para mamaya po alas 3 ng madaling araw ay siya po ay manganganak na po. Wish ko lang po malusog ang bata. Okay. So, tulog na po ang Tito Obet. Ano ini, kumare?
Pupunta ka ng ospital para magpagaling. Para maging maayos ang pakilasa. Kaya ako sinasaktan lalo eh. Lalo nasa mga pakilasa ko eh. Ah, matutulog pa alas 3 gising. Madaling araw ko ngayon. Alas 3 sa madaling araw. Kasarap ng tulog.
Ay,
Hindi mo lang siguro alas 6. Alam niyo yun?
Sabi ko nung nurse eh, matulog muna daw po si Tito Robert. Sabi ni Tito Robert, sa palagay mo ba?
Nakatulog pa ako. Ha? Punta kami dito.
Oh, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Morning. Alas 3 po ng madaling araw.
Inabili kami.
Aalmusal ko po.
Teka, kukuhanan ko rin.
Alas 3. Alas 3 po ng madaling araw dito sa ospital.
Sandali pa ako ng camera ko dito sa cabinet.
Bago po makabuo ng ano. So, ayan po. Pe-pedicure ko muna po si Tito.
So, 2:30 na madaling araw po, kinalitan tayo nito. Talagang mga ako'y ano eh, nasaktan. Sabi nila sa akin, siya, tulog ulit kayo. Sabi ko eh. Sabi ko eh, boring, boring nga kayo. Sa palagay niyo makakatulog pa ako nito. <laughs> Alas 3 madaling araw, ang sakit. Nahirapan na naman. Wala man lang pasabi, binigla na lang ako. Ay.
Pedicure, pedicure.
At 3 o'clock in the morning. Kinarinig talaga ng mga kaibigan ang kanyang pag-ano, pagtatanggal. So, ask ko, yung para daw ay para sa ano, para sa, ano tawag dito? Para sa
Operasyon, kailangan wala yung mga ano, ganyan.
Ano tawag doon sa pang, ano po, pampangimay sa English?
Anesthesia.
Yan. Para po sa anesthesia.
So, umpisa ko na paglalagay ko ng anesthesia.
Aray ko na.
Oh, wow.
Single match?
Yes! Diyos, ang dami namin tawa talaga dito, Robert. Kanina pa. Grabe talaga experience ito.
At sa totoo lang, sa tagal na ng, anong palabas yan? Quiapo, di ba? Batang Quiapo.
Quiapo.
Ay, ngayon lang ako nakapanood. <laughs> Kung di pa ako na ospital, di ako makapanood ng Batang Quiapo. Ay, naku.
Ah, sila po ba ko lahat?
<laughs> Ang arte naman itong, ano ito, manikurista.
Diyos ko, parang isang taon naman itong yung Cutex na ito, di maalis?
Gusto ko yan si ano, yung isang lalaki dyan. Yan, ano.
Ah, si
Napunta dito sa Calapan kasi to.
Hindi
Ah, yan. Pinahita pa rin?
Hindi naman. Ay, hayaan mo na siya siguro yung connection mo sa
ABS-CBN can't buy you
Manicure, pedicure sa ospital. Mamaya ng umaga, ano yan, bilhin. So, ayan, natapos na po manicure, pedicure. Aba! Ano masasabi niyo manicure, pedicure, madam?
Masarap po. Napakaganda po ng inyong performance level.
Tulog na uli kami. Yun, bababa muna po ako. Pupunta ako ng pharmacy at bibilhan ko muna si Tito Robert po ng kakailanganin po niya sa pag-opera po. Punta po ako pharmacy. So, bumalik po ang Inay Banak at nakalimutan po yung mahalagang bibilhin din po nakalagay doon sa likod. Iniwan ko po kasi kaya binalikan ko po. Ay, nako. Tarantang Inay Banak. Bumili po ako sa labas ng tissue. Ayan. Dalawang tissue para po sa CR.
1, 2, 3, 4, 50, 60.
Thank you. Init po sa labas. Bumili pa ako ng toothpaste. Thank you. Ah, grabe. Ang init! So, lilipat na po ako. Pupunta na po ako ospital. Ha. Ang init po. Okay naman po yun para naiinit-initan naman po tayo paminsan-minsan. At kailangan din naman natin talaga ang init ng araw. Okay. So, bumili po ako ng <laughs> face mask at bawal daw po ang hindi naka-face mask pag hindi po pagpapasok ka dito sa ospital. So, dapat tayo sumunod. At titignan po ako, naglalakad na po ako sa hallway. Ayan ang mga pinibili ng Inay Banak. Shave. Yeah. Bawal kasi po mga plastic dito kaya hindi ako nakahingi ng plastic panlagay dito sa mga binili ko po. So, medyo malayo ang room ni Tito Robert.
Eh, ang aking, oh, wala na. Ang aking panganganak, wala nang video eh.
Ano yun?
Si Banak ang kasama ko rin eh. Alingat na maraka ng mga ano, panturo.
So, yan po ang pinamili. Yan.
Oo, hapon. Oo, ala, hapon pa raw palang ano din ang mga bisita nga hapon hanggang alas
Oo, Joy. Tissue. Pampers.
Okay, Mare, sige, mag-aahit pa ako. Pinapag-ahit ako, hindi mo nabanggit sa akin na may ahitan pala.
Ayan. Ayan, iniwan ko po muna pansamantala si Tito Robert sa ospital at mag-aahit po siya. <laughs> Medyo nahihiya, kaya nagpasya muna po ako mag-breakfast dito sa isang restaurant malapit po sa ospital. So, ang ulam ko po ay itlog, adobo. Yes, sarap. Kain po tayo.
Okay ko na, papaya. Wala. Wala butong? Wala. Akin ko na ay. Tapos tayo mo yung hapon? Tapos, ha?
Guys.
Ha?
Guys.
Anong oras?
Inuubo ang Inay Banak. Palibhasa napakainit, sobra. Imagine niyo, mag-aalas 9 pa lang, pero napakainit na ng panahon. Maalisangan talaga. Kaya hindi maiwasan magkasakit po ang mga tao. Pero dapat po tayo lagi uminom ng tubig para maganda po.
73.
Tama.
88, sir, ang iyo.
Hindi, isang itlog.
Ah, may itlog.
Yes. So, 103 ang babayaran ng Inay Banak.
Ilan yung sa akin? Na ano? Ang iyo ay tilapia.
So yan, tapos na ang Inay Banak kumain. Alis na, babalik na po sa kwarto ni Tito Obet.
Balik ako.
So, maglalakad-lakad po ako. Medyo malayo po yung ospital ni Mami, ni Tito Robert. Ayan. Exercise na naman.
Naglalakad ako sa... Siguro naman po ay tapos na si Tito Obet sa kanyang ginagawa. Tapos ka na?
Dumating si Doc, nagsishave ako. Taranta ako eh.
Kilala ko yung kaibigan ko.
Doc Gonzales?
Oo.
Ano ka sa lubong mo?
Yung kanina, oo.
Oo. Gwapo?
May-ari niya May-ari siya ng 60 seconds.
Yes. Ano yan?
Ako nalaman ko po na may kaibigan pala ako sa kabilang kwarto. Tsaka dinalaw ko na siya. Ayan. Diyos ko, kanyang misis. Oh, ayan. Ano, kamusta my friend?
Ayos naman.
Kamusta ka? Diyos ko. Ano nga naging problema mo?
Kidney.
O sa kidney. Naku, Diyos ko po. Hirap talaga ng ano ngayon. Po ay medyo okay-okay na. At malakas pa.
Malakas pa.
<laughs> Oo. Tagal namin hindi nakita nito. Nako.
Beta din.
So ngayon, ay pray-pray lang para gumaling, ano? So bali yung ano, sabi ng kapatid mo ay ang percent na lang nung sa kidney mo ay
Ganyan na, 13.
30 na lang, ano, magkabila.
3. 3% na lang.
Ang natitira na lang ay?
3%.
Grabe, 3% na lang natitira dun sa, hindi ko ba explain ha? 3% na lang natitira dun sa kanyang bato, ano? Sa ano mo?
Sa yung sa Nagana.
Sa Nagana.
Functioning.
O sa function, Diyos ko po.
Ang kanya pong creatinine po ay 13.
Ay. Oo.
Mataas po, sobrang taas. Ang normal pong crea ay 1 lang.
Diyos ko, nakakaawa po. Pero mo yun, napakalakas ang katawan niya. Diyos ko, 3% na lang sa kanya. Pero siya ay napakalakas. Palibasa po ay walang bisyo ang batang ito talagang yun. Yun naman siya bumawi. Pero kung may mga ano pa ito, bisyo ay talagang hindi na po siya talaga kumbaga ay magiging maayos sa kanyang kalagayan. Ah, Lemuel, magpakagaling ka.
Sige, sige.
Hello, sa kanyang misis.
Sige, sige, sige.
Sige, yan. Alis muna po ako at pumunta ako kay Tito Robert. Alas 11 po ang kanyang operasyon. Ay, pagkagaling ka, ha, Lemuel.
Sige, sige, sige. Sige, good luck, good luck.
Bye-bye. Ah. So yun, tapos na po ang aking dala sa kabilang linya. Paalis na po. Punta na po ng operating room. Ayan na po. Oh. Ning, oh. Ayan na po.
Hindi, ilalagay ari sa ano? Ilalagay dun sa lagay.
Good luck sa iyo, Tito Robert.
Sige, Inay, samahan mo muna. Ang pag ng tito?
Hindi na po makakasama dyan, ano?
Pwede na dito.
Ah, okay lang.
Huwag naman nagpas pa lang dito.
Okay.
Na, paki-prepare na lang yung materials na mga sinulat ng ano na. Okay. Sige, may ongoing OR na.
Wait lang, Tito. Sana okay.
Diagnosis gallstone.
Normal medical picture. Last niya 7 p.m. pa kasi dapat siya nag-fasting pa kaya huling meal niya. Walang mga, walang
Ano po? Kabado na siya. Akala niya kasi doon sa likod ko ilalagyan ng ano, anesthesia.
Sa balog ko.
Yan. Ito. Good luck po sa inyo. Good luck at sana okay ang inyong operasyon. Pinasok na po. Sana maging successful po ang kanyang operasyon. At mamaya-maya lang po ako ilalabas na rin po. Pupunta po ako sa
Hinawin ko na lang po yung cellphone niyo, ma'am.
Labas ko lang po ng operating room at yun na nga po. Umpisa na pong operahan ng Tito Robert at sana po maging success po siya at wala pong ano man mangyari po. At dito na po muli ako sa room niya. Dito po uli ako sa room niya ngayon at maghihintay po ng 6 hour bago po matapos yung opera. Yun po ang pagkakasabi ng doktor. So, pansamantala, dito muna po ako mag-stay sa room at bumili na rin po ako ng mga pagkain para sa akin mamaya, mangga po at kaldereta para naman po may laban ng Inay Banak para mamaya sa pagbabantay kay Tito Obet. So hanggang dito na lang po ang aking pagbablog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa lahat-lahat ng mga subscriber ko na nagtitiwala at nanonood palagi. Maraming maraming salamat po at mahal ko kayo. God bless. Bye!